Good afternoon, Ma'am Julian.
Good afternoon po.
Saan pa po kayo nanggaling, ma'am?
Blumentritt, Tondo, Manila.
Ano po ang inyong nirereklamo? Ba't niyo po nirereklamo ang inyong ina?
Kasi po, ganito po yan. Nirereklamo ko siya dahil hindi niya ako sinusuportahan sa aking mga gamot, sa mga labs. Pero nung nasa bahay ako, yes, nagbibigay siya ng 500 for my medicines. Pero hindi naman po kasi kakasya yun. Sa sobrang dami ko pong medicines, I have here the prescriptions po, all of the prescriptions.
Mhm.
And ang mamahal po ng medicines ko. And pag sa 500 na yun, hindi mabibili lahat ng klase.
Okay.
And then, pag may follow-up naman ako, yes, minsan na, magbibigay siya ng 1,000.
Mhm.
Eh sa 1,000 na yun, hindi naman po ako pwede mag-jeep or kaya tricycle pa nun.
Mhm. Mhm.
So, nag-grab taxi po kami.
Mhm.
Tapos, kumukuha ko ng isang tao para may kasama po ako, babayaran ko pa po yun.
Mhm.
So, sa 1K na yun, balikan ng Grab, bayad sa tao, tas yung sa sobra doon, pipilitin kong makabili ng gamot ko.
Mhm. Para malinaw po sa ating mga manonood, Ma'am Julian, ano po ba ang inyong sakit at or karamdaman po sa ngayon?
Last year of August, na-diagnose ako ng NMOSD, Neuromyelitis Optica Spectrum Disorder.
Mhm. Ano po ang simptomas nun or manifestasyon niya sa katawan?
Una, eh, yung sa pagsusuka.
Okay.
And then, habang naka-confine ako dahil sa pagsuka ko, nakaramdam ako ng pagmamanhid sa left foot ko.
Mhm. Mhm.
And akala ko, ano lang, normally, na manhid lang.
Mhm. Mhm.
And then, nung nakauwi na ako, tapos, na okay na yung suka ko, na-solve na.
<clears throat> Mhm. Mhm.
Yung legs ko, yung foot ko, yung legs ko, biglang nag-weak. Na,
Ayan po sa inyong nasabi kanina, neuromyelitis optica spectrum disorder ay okay na daw po, sabi po ng inyong doktor.
hindi pa po. Hindi pa po. Actually, meron pa rin po ako.
Okay. Meron pa rin kayo hanggang ngayon, so ongoing po ang medication, ma'am.
Opo. Ongoing po ang ano ko ng NMOSD.
Okay, tapos meron po kayong, ano pa pong inyong ibang sakit?
Multiple fractures in spinal cord, osteoporosis, and nagsa-psychiatrist po ako.
Mhm. Mhm. Lahat po yan, ma'am, ay diagnose po ng doktor?
Yes, I have here the clinical abstract.
Meron po kayo.
Opo.
Okay. So ngayon, ma'am, ang inyong primary concern essentially ay mabigyan po kayo ng tulong doon po sa inyong mga kagamutan. Tama po?
Saka laboratories po.
Oo. Laboratory at gamot.
Kasi yung mga laboratories ko, buwan na po.
Buwan-buwan siya.
Buwan na po hindi ko napapagawa. Meron nga po yung isang laboratory ko na kailangan na ipagawa na para kasi malaman kung hihinto na yung isang gamot ko, like the steroid.
Mhm. Mhm.
May isang laboratory doon na kailangan ko mapagawa po para malaman kung hihinto ko na po yung steroid. Kasi isang taon na po ako nag-i-steroid. And yung steroid, nakakasama rin po kasi sa akin yun sa buto ko.
Bakit po sa mama niyo lang kayo humihingi or nagde-demand ng suporta? Nasaan po ang inyong ama?
Patay na, matagal na pong patay ang ama ko.
Mga kapatid po or ibang kaanak?
Ang mga kapatid ko is minor, nag-aaral.
Mhm.
Ngayon, ako po ay nakatira sa lola at lola ko dahil po pinalayas ako ng aking ina po.
Mhm. Bakit po?
And siguro sa pagtatalo rin namin, means, meaning ko, nagtatalo kami sa chat dahil sa paghingi ko ng gamot.
Mhm.
Kasi po, maayos ka mag-chat na manghihingi ka ng gamot, tapos matagal magsisin, pero makikita mo, sa isang kapatid mo, nakakapag-video call, nakaka-chat, na doon nagre-reply. Tapos sa akin, napakatagal mag-seen, tapos kung magsisin pa, sasabihin, walang pera.
Mhm. Mhm. Okay. Ma'am, kayo po ba ay ilang taon na nga kayo ulit?
22 years old.
22 years old. Kayo po ba ay nakatapos ng pag-aaral, nagtatrabaho?
Nahinto po ako, graduating po sana ako, nahinto po ako dahil sa sakit ko.
Okay. Kayo po ba ay nakakapagtrabaho kahit online business or...
Wala po sa ngayon, pero ngayon po nag-a-apply po ako for call center.
Okay. Kasi I think meron na ngayon, Shari, yung mga...
Kasi po may experience naman na po ako ng call center.
Yes. Oo. Tsaka meron na ngayon yung chat support. I think meron nang available din na ganun.
Mm.
So, wala naman pong problema sa ating mga kamay, no? Talagang hirap po tayo sa paglalakad.
Sa kamay, nagkakaroon ako ng neuropathic pain ako dito.
Mhm.
Since here to here.
Okay, so meron din po. Pero kaya naman po mag-type, ma'am.
Meron, kaya naman po, kasi nag-occupational therapy ako. Tapos sinabi ko na gusto ko sana mag-work ulit.
Mhm. Mhm.
And then, nagpinractice nila ako on typing. And sabi naman nila, mabilis pa rin naman ako mag-type.
Okay. Paano niyo po ba binibring up sa inyong nanay yung paghingi ng suporta? Minsan kasi ano lang yan eh, sa way din ng pakikipag-usap natin. So, paano niyo po ba sinasabi sa kanya?
Minsan, maayos ako na maayos.
Mhm.
Tapos nag-chat.
Mhm.
Siyempre, pag sasabihin niyang walang pera, walang pera, ganyan-ganyan. Pero, sa ibang bagay, meron na nadidiskartehan mo sa ibang bagay. Nadidiskartehan mo. Pag merong bagay na kailangan bayaran, nadidiskartehan mo. Pero pag sa akin, sa mga gamot ko, walang pera, hindi mo kayang diskartehan.
Mhm.
Pwede po ba yun? Walang pera para sa mga gamot ko, hindi ako makakainom. Pwede po ba yun?
Hello, ma'am. Nandito po ang inyong anak na si Ma'am Julian Buenaventura. So ngayon, ang nirereklamo niya ay hindi daw po kayo nagbibigay ng suporta sa kanyang gamot, pang laboratorio, pang tustos po sa kanyang araw-araw na pangangailangan.
Sige po. Opo.
Ano po masasabi niya doon, ma'am?
Hindi po.
Opo, opo, tinigil ko po sustento sa kanya.
Bakit po? Bakit po, Ma'am Julie?
Tinigil ko. Unang-una po sa lahat, ma'am. Hindi ko na po siya responsibilidad, di ba po? May anak na po yan, nagkaroon ho yan ng partner.
Mhm. Ah, so may anak na rin kayo, ma'am.
Tama po ba ako? Mali? Pwede sabihin ko na lang rin po.
Sige po.
May anak na siya, may partner niya siya dati. Pakitanong po sa kanya kung hindi po ako totally nagsusuporta sa kanila mag-ina, ha? Simula nung nabuntis pa lang po siya, pakisabi po, at para ihantong niya ako dyan, ma'am, nagtatrabaho ko ngayon para sa dalawang anak ko pang menor de edad.
Mhm.
Oo, nag-asawa ko ng Taiwan, pero hindi ako nakalimot para sa kanila.
Mhm.
Sana lang po sabihin po niya ng maayos lahat-lahat kung anong problema niya. Hindi po yung kung ganyan po sasabihin niya, ma'am, may oras po ang trabaho ko, ngayon nakatingin ang boss ko. Pag ako natanggal, kaya po bang suportahan nino ang pangangailangan ng mga anak ko?
Okay.
Ulila na po sila sa ama. Ilang taon na ako lang po ang nagsasakripisyo sa kanila. Alam niya po yan. Ngayon, hindi siya nakatapos ng pag-aaral. Kasalanan ko po ba? Kasi po, nabuntis po siya kagad eh.
Di ba po, nanganak po ako.
Po yun. Oh.
So, habang buntis po ako, tinatapos ko pa rin. So, may usapan po sana kami na itutuloy ko pa rin.
Oh.
Kung hindi lang ako nagkasakit, itutuloy ko pa rin po ang pag-aaral ko. So, hindi dahil nagkaanak ako ay hihinto na ako sa pag-aaral.
Oh.
Dahil may usapan nga po kami.
So bakit ka huminto sa pag-aaral? Excuse me.
Dahil nga po sa sakit ko, paano po ako makakapag-OJT? Dahil naka-bedridden ako. Hindi ako nakakapaglakad po nun that time na yun.
Hmm. Okay.
Pinadala po siya sa ospital.
Hmm.
Sino po nag-provide na lahat?
Kausapin mo, mama mo.
Pero may partner po siya ng time na yon.
Kausapin mo yung nanay mo.
Sige, mag-usap kayo, ma'am.
Isang taon po, pakitanong po, sino po nag-provide sa kanya?
Naririnig po kayo ni Ma'am Julie Lynn, naririnig po kayo ni Ma'am Julien.
Ma'am, kasi po nagtatrabaho ako, ma'am.
Mag-usap po kayo.
Kaya para malinawan tayo, hindi, oo, kasi kailangan kausapin mo yung mother mo.
Hindi lang po putol po. Kasi saglit lang yung oras ni ma'am. Nagtatrabaho si Ma'am Julie Lynn daw eh.
Oo.
Sa kanila, kung wala akong kwentang ina, magbigay ka ng labas ng ebidensya. Tapos ang usapan mo, ma'am, magbigay na lang po siya ng ebidensya kung wala akong kwentang ina. Yun lang po. Kasi yun lang yun po ang pinalalabas niya eh. Sige na po.
Kasi nirereklamo mo yung mommy mo. So sana, oo, kausapin mo yung mommy
Oo.
Sige,
mo.
Oh, sige, sinusumbat niya dahil siya yung dahil nung habang hiwalay kami ng partner ko, siya nagsusuporta sa anak ko.
mag-usap kayo.
Siya nagpabinyag, siya nagpa-birthday nun.
Hmm.
Habang nasa ospital ako, pinabinyagan nila ng habang nasa ospital ako nang wala ako. Sinasabi kong itigil nila
Hmm.
ang pagpapabinyag dahil nga wala ako. Dahil gusto ko man lang, kahit ganito ako, gusto ko nandun ako.
Pero I think, ma'am, ang pinagmumula naman ni Ma'am Julie Lynn, ito po ay, correct me if I'm wrong ha, na baka gusto lang niyang tumulong na pabinyagan ng inyong anak.
Na may sinusuporta, oh, yes, yes, yes.
So masama, kumbaga masama ba sa inyo yon?
Opo. Wala, pinaliban ko na po.
Mm.
Nabinyagan na po yung anak ko. Siya po nagpa-birthday rin ng first birthday.
Mm.
Siya rin, habang hiwalay kami ng partner ko, Siyang nagsusuporta sa anak ko.
So minasama ninyo yung pagpapabinyag at pagpapa-first birthday niya?
Hindi. Hindi, hindi. Sige, okay na po ako doon.
Okay. Hindi naman.
Lumipas na po yun, pinalipas ko na po habang naka-admit po ako sa ospital noon, sa PGH.
Okay, sige. So habang naka-admit kayo sa ospital, ibig sabihin walang itinulong si Ma'am Julie Lynn sa inyo habang nasa ospital kayo?
Meron po. Pinababantayan niya ako kung kanino lang.
Sino po ang nagbayad ng inyong mga gamot at pang-ospital noon?
Ang gamot po, sagot po ng hospital ng PGH. Sila po ang nag-ano, pero siya po ang nagbabayad ng katulong. Tapos may nakuha pa nga siyang katulong eh.
So, nagbigay naman,
Na, may nakuha siyang katulong na palpak na gusto ko saktan, na sinisigawan ako, na sinasabi ko sa kanya na ipakulong niya, pero ano nangyari? Wala kasi sabi niya, kasi ang ano, eh, gastos pa. Pero paano naman yung trauma ko? Araw-araw ko pa rin naiisip yun. Palpak yung nakuha niya.
Ma'am Julien. So in short, may naitulong naman po ang mama nyo.
Sa hospital, yes.
Sa hospital, sa anak ninyo.
Pero ang inirereklamo ko this recently, and hindi lang ako ang ano, dahil yung pangalawa kong kapatid, hindi rin maayos sa pagsuporta niya. Ano idadahilan niya? Hindi nagchat-chat dahil hindi nagchat-chat yung pangalawang kapatid ko ano ang kailangan. Ay, magbibigay siya ng allowance sa pangalawa kong kapatid, 2,000 a month. Magkakasya po ba yun? Magkano ba ang pamasahe? Magkano ba ang baon? Magkano ba minsan school supplies?
Ma'am, okay.
Pag may project at assignments, maayos po ba yun? Tapos ang idadahilan niya, kasi hindi naman nagchat-chat kung ano ang kailangan. Siyempre, nadadala na yung isang tao rin.
Naiintindihan ko. Okay, mamadaliin ko kasi may trabaho po si Ma'am Julie Lynn. Okay. Unang-una po sa lahat, kayo po ay nasa hustong gulang na.
Yes po.
Okay. 22 years old, may apo na, in fact, si Ma'am Julie Lynn sa inyo.
Yes.
So, in short, kayo ay of legal age, capable of working. Eh, kayo po ay nagsabi niyan kanina din na capable naman po of working, hindi lang talaga maayos na makalakad. Minsan, may kailangan po kayong gamot or minsan may effect lang dito.
Yes, kailangan ko ng gamot para makakilos pa ako.
Oo, may maintenance lang, pero capable of working.
Yes, I asked already my doctor po na available naman ako.
Tama. Oo. So, yung part na yun, ma'am, maaari naman po magsuporta ang inyong ina. Pero yung suporta na hihingin ninyo is equivalent lang din sa capacity ng inyong nanay. Tatandaan po natin, ma'am, na tatlo po kayong magkakapatid.
Yes. Opo. Alam ko po.
Saglit lang po. Tatlo po kayong magkakapatid. And correct me if I'm wrong, Miss Julie Lynn, ha? Sa tatlong magkakapatid na yon, dalawa pa po sa inyong mga kapatid ang nag-aaral. At si nanay mo lang ang nagtatrabaho. Ano ang trabaho ng nanay mo sa Taiwan?
Furniture factory.
Furniture factory worker.
Yes.
Okay. Ma'am Julie Lynn, magkano ang sinesweldo natin as OFW po sa ngayon?
Naputol ba yung linya natin?
Yes, parang naano na po yata ng amo din niya.
Oo, kasi may trabaho si ma'am eh.
Opo.
Ma'am Julian, I want you to understand, ano? Si Ma'am Julie Lynn po, I think she's coming from a good place din. Hindi naman din po siguro niya kayo tutulungan. I understand meron kayong na-receive na trauma from the yung kasambahay na nakuha niya. But
Pero wala siyang ginawa dun. Nagsumbong ako sa kanya.
ma'am, ito na nga. The fact na nagbigay pa rin po siya ng tulong na kumuha po siya ng katulong for you at kayo po ay nagkaroon ng sakit habang kayo ay may sakit para tulungan kayo. I think that's also, as a mother, gugustuhin mong matulungan yung anak mo. Yung part na sinabi niya na wag na tayong magkaso dahil walang sa gastos lang yan. Yes, it may not be practical sa'yo because ikaw yung naka-receive ng trauma.
Yes.
Pero look at it from your mother's perspective. Ang nanay mo is providing as a single mother. Ma'am Julie Lynn.
Ano po yung kakaso? Ante, tanungin ko lang po kayo, ano po ikakaso niya laban sa akin?
Ma'am, actually yun nga yung ina-explain ko sa kanya because she's of legal age.
Hindi na, wala naman po ako sinabing ikakaso sa kanya, di ba?
Actually, capable of working.
Ma'am, sabihin niyo po, sige ma'am, wala akong problema kung ano ikakaso niya, haharapin ko. Siguraduhin niya lang po, para yun yung panindigan.
And, Ma'am Julie, let me just clarify po sa inyo ha.
Dahil pag ako po nakaso sa kanila, okay lang.
Ma'am Julie, oo, kina-clarify ko po sa inyo, hindi po kayo kakasuhan. In fact, ina-explain ko po sa kanya from your perspective. Kasi ang sinasabi po niya parang nagbigay po kayo ng katulong but naka-receive po siya ng pang-aapi, pang-aabuso doon sa katulong na yun at naka-receive siya ng trauma. Tapos hindi wala pong nangyari.
Ma'am, ito lang po. Pwede ko po yung ma-interrupt?
Mm. Yes po.
Magtanong po kayo sa ospital kung ano po ang totoong nangyari ng the time na may katulong po.
Mm-hmm.
Pakitanong na lang po, mag-imbestiga na lang po kayo doon.
Yes, ma'am.
Marami rin po nakakaalam.
Actually, ini-explain ko sa kanya, ma'am, na as a single mother kayo, kayo ang tumutustos sa dalawa niyo pang anak at I think nagbibigay din kayo sa kanya.
Pati po sa, hindi ma'am, pati po sa anak niya, ako rin po ang bumubuhay na. Natigil lang po ni ito. Ito lang po, natigil. Alam niya po ang katotohanan kung bakit, ma'am. Ma'am, sa totoo lang, ayoko nang isiwalat pa dahil anak ko pa rin yan eh.
Ma'am Julie Lynn, yes.
Ibalik ko mundo, ma'am.
Ma'am, actually, hindi po namin kayo inaaway. Hindi po, wala pong naninisi sa inyo. In fact, yung pagiging single mother, opo, ang pagiging
Hindi nga po, sinasabi ko lang rin po sa kanya.
<laughs> Naiintindihan din.
single mother po ay naiintindihan po natin at yun po ang ating tinatangkang ipaliwanag din kay Ma'am Julian. Nais po namin na magkaayos kayong dalawa, ma'am, kasi si Ma'am Julian po ngayon, nangangailangan din po talaga siya ng suporta bilang kasama naman natin na person with disability. Siya po ay may kinaharap din po na problema, may osteoporosis po siya, meron po siya nung isa pa niyang sakit na na apektuhan po ang kanyang paglakad. So, Siguro, yung mga ganitong bagay, kaya naman nating pag-usapan yan, Ma'am Julie Lynn.
Ma'am, hindi, ma'am, ito nga po, ma'am.
Wag na po tayong umabot doon sa punto na magkakasuhan kayong magulang at anak. Napakapangit pong tingnan nun dahil, ma'am, alam ko pong mahal na mahal ninyo ang inyong anak.
Ma'am, pakinggan niyo po ako.
Yes po.
Ma'am, di ba po nagpunta siya dyan para sa gamot niya?
Yes, ma'am. Mm.
Sana pari para sa anak niya. Ma'am, wala pong pumipigil sa kanya kasi tama naman po gawa niyan. Humingi siya ng tulong, tama po ba ako mali? Kasi nasa legal age siya, di ba po?
Yes po.
At hindi naman po, pwedeng siya lang ang pagtuunan ko kasi may dalawa pa po siyang kapatid, ma'am eh.
Yan po ang ine-explain ko sa kanya, ma'am.
Tama po ba mali?
Yes, tama po kayo. Yan po ang ine-explain ko sa kanya kanina.
Talaga nabibigyan, ma'am, ha? Kung hindi ko po siya nabibigyan, natural po, ma'am, dahil sa isang buwan, isang beses lang po ako sumasahod, ma'am. May pangangailangan din ako. Hindi po ako nakapag-asawa ng Taiwanese na mayaman or kung mayaman to, hindi naman po obligasyon ng mga anak ko sa unang asawa ko. Tama po ba mali?
Ma'am, tama po kayo. Ma'am Julie Lynn, wag po kayong, wala po tayong sinisisi dito. In fact,
Hindi po kasi siya po, yun po yun eh. Yan
Ma'am Julie, makinig lang po saglit, ha? Sa inyo po, <laughs> Ma'am Julien at Ma'am Julie, wala po nang-aaway sa inyo, ha? Hindi po namin sinasabi na mali kayo, Ma'am Julie Lynn. In fact, kagaya po ng sinasabi ko, pinapaintindi ko po kay Ma'am Julien ang inyong sitwasyon bilang isang OFW na nawalay sa kanyang pamilya, eh, sumusuporta pa rin kayo sa inyong mga anak. Isa po kayong factory worker, napakahirap po ng buhay ng ating mga OFW. So, yun po sana yung gusto ko rin na maintindihan niyo, Ma'am Julien. While we understand po na meron din kayong struggles na kagaya po ng trauma na inyong naranasan, kagaya po ng inyong karamdaman sa ngayon, hindi po ito sapat na dahilan para awayin ang inyong sariling ina. I think, oo, ireklamo.
Reklamo.
I think pwede kayong mag-usap amicably. Ma'am Julie Lynn, tama po ba? Mahal niyo naman ang inyong anak, di ba?
sa akin, ma'am. Kung alam niyo lang kung ano po ang lahat ng pinagsasabi niyan sa akin bilang nanay niya, ma'am, baka hindi niyo po kayanin.
Ma'am, pero ito, tanong ko lang, mahal niyo pa po ba ang inyong anak, ma'am?
Baka hindi niyo kayanin. Ma'am, kung hindi ko po mahal yan, baka sinabi ko po ang katotohanan na
Ayun.
Kaya pala sinabi mo may taning
pinagagagawa niyo.
Ma'am.
ang buhay ko. May sinabihan ka may taning ang buhay ko kahit wala naman.
Ma'am.
Talaga?
Ma'am.
May sinabihan ka.
Julien, tama na, Julien. Kaya nga ngayon mag-isa kang pumupunta yan. Bakit? Sumuko na sila sa pagpapaliwanag sa'yo, pag-explain sa'yo. Kasi lahat, lahat, lahat na lang ng pagpapaliwanag hindi mo tanggap kasi gusto mo kada sasabihin mo masusunod kahit
Pagpapaliwanag yung buong pamilya mo nga gusto nga umuwi kahit week lang para makapag-usap-usap.
Ma'am, this is your, ma'am, opportunity mo na to eh.
hindi na tama.
Kung ang gusto mo lang naman pala ay makapag-usap-usap kayo, ito na. Opportunity. You have the platform.
Ito nga po, ang gusto ng
O sige, yan, kausapin mo siya, ma'am. Wag ako kasi siya yung kaanuhin mo.
ito ang gusto ng buong pamilya. Nag-usap-usap na po. Gusto siyang mapauwi kahit week lang. Pero kahit week lang po. Kahit yung mga kapatid niya, chinachat na po siya. At pati si tatay, yung tatay niya, chinachat po siya. Para mapauwi man lang.
Tanungin kita, para saan?
Para saan kita uwian?
Para makapag-usap-usap daw po.
Para saan nga pag-usap-usap?
Oo.
Para saan? Para saan? Para saan? Para saan kailangan pa magharap-harap tayo? Gumastos pa ako ng pamasahe ko na dapat ilaan ko na lang sa mga kapatid mo or sa anak mo?
Oh, di ba?
Hindi mo ba naiisip yon? Bakit? Milyon ba yung ano ko dito? Ang kinikita ko? Hindi mo ba alam kung ano nagiging sakit ko na rin dito? Sa binibigay mong stress?
Nagkasakit nga ako na na-admit ako. Ano?
Okay, Julien, na-admit ka, palibasa nasa tabi mo yung partner mo, pero hindi mo ko ginanyan, na andyan ang partner mo.
Hindi ka man lang umuwi. Hindi ka man lang umuwi.
Anong ginawa niyo lang sa akin? Puro hingi, hingi, hingi.
Hindi ka man lang umuwi nun.
Mama, suportahan mo ako. Ako si mama suporta, pero tas sasabihin mo sa akin, wala akong kwentang ina. Sana ako na lang ang namatay. Ganyan po ang nagmamahal mo.
Oo, sana nga ikaw na lang.
Ma'am.
Sana
Ma'am.
Okay,
Oo, wag na.
ikaw na nga lang.
fine. Okay, fine. Tapos ang usap po. Tapos po ang usap. Alam niyo na po ang katotohanan, di ba?
Ikaw na lang. Kaya si Papa.
Ma'am Julie Lynn, ganito po. Ma'am Julian, paki ano muna yung mic niya, no? Ma'am Julie Lynn, ma'am. Medyo tensyonado na po yung pag-uusap ninyo. Willing po ba kayo, ma'am? I understand meron kayong trabaho sa ngayon, ano? Willing po ba kayo makipag-usap sa anak ninyo sa ibang araw, ma'am?
Wait lang, ma'am.
Kami po ay mag-mediate po. Tutulong po kami na makapag-usap kayo.
Naputol po, ma'am.
Naputol ulit. Ma'am, again, wala po kaming dinidispute sa lahat po ng inyong nararanasan at in fact, handa po kaming tumulong. Shari, lahat ng kailangan na gamot ni ma'am kung kaya nating tulungan, let's try to help.
Ganito na lang po, bilang ina, ako na po humihingi sa inyo ng tulong, tulungan niyo po yan pati anak niya at mabigyan ng hustisya ng anak niya sa ginawa ng tatay ng anak na pinabayaan sila na ako nagsusustento, na iniwan siya kung kailan kailangan na kailangan siya ng may sakit siya, unan kumpine pa lang.
Yes po.
Gusto ko mabigyan ng hustisya ang apo ko at siya.
Asan ba yung lalaki niya?
Okay.
Bilang anak ko siya, gusto ko siyang ipagtanggol doon.
Taga La Loma.
Bigay niya ang katotohanan laban doon sa lalaki at pamilya kung bakit siya nabalik sa akin.
Tama po kayo dyan, Ma'am Julie. Tama po. Kasi syempre may responsibilidad po yung lalaki kung sino man po yung kanyang kinakasama at dahil nasa hustong edad na po sila, dapat po,
Ma'am, kasi ini-insist po kasi hindi sila kasal, ma'am. Kasi nga po, since birth po, ayaw naman po siya pakasalan eh.
kahit po hindi sila kasal, ma'am. Kahit hindi po sila kasal dahil meron po silang anak, responsibilidad po ng ama na magbigay ng sustento.
Ma'am, yan lang naman po pakiusap. Ma'am, sa totoo lang, nung unang na-admit po yan, kung saan saan page po nyo ako, kung makikita nyo po sana ma-open nyo yung mga page nyo, noon pa ako humihingi ng tulong para dyan sa anak kong may sakit na yan.
Mm-hmm.
Hindi niya po alam. Kahit sa mga artista po, nagme-message ako, kahit screenshot ko po sa inyo, last year pa humihingi ako ng tulong kung kani-kanino para sa kanya. Pero at the end po pala, masama akong ina, walang kwenta. Gusto niya akong mamatay, ma'am. Ano na lang nararamdaman ko dito, ma'am?
Ma'am Julie Lynn, wag na nating Paabutin sa punto na yun. Huwag niyo munang isipin yung nabanggit po ni Julian kanina. Siguro nadala lang din siya ng bugso ng damdamin niya sa una niyong beses ulit na makapag-usap. Ganito na lang, Ma'am Julie Lynn, dahil may trabaho po kayo at ayaw namin na kayo ay mawalan ng trabaho, of course. Willing po ba kayo na makipag-usap na lang kay Ma'am Julian sa ibang araw, ma'am? Kami po ay magsischedule kung kailan po kayo pinaka-available, Ma'am Julie Lynn, para po mapag-usapan ninyo kung ano man po yung dapat ninyong pag-usapan. Kasi alam po namin na mahal niyo pa yung isa't isa. Of course, mag-ina kayo eh. Sa lahat ng sakripisyo niyo dyan, Ma'am Julie Lynn, nabanggit niyo nga kanina, di ba? Ma'am Julie.
Sa kanya, ma'am.
Ma'am Julie Lynn, so mag-schedule po kami ng ibang araw, ma'am. Kung pwede po, sabihin niyo na lang po kung kailan kayo available, ma'am, para po makapag-usap kayo ulit ni Julian, ha?
Ma'am. Ma'am, may message. Ma'am, ang ano ko po pakiusap ko po, tulungan niyo po yan.
Yes po, opo.
Pati yung anak niya, laban dun sa tatay nung anong anak niya po, ma'am. Hindi po, sa totoo lang po, may mga ebidensya din ako laban dyan sa lalaki na yan kung paano ko tratuhin.
Sige po. Sige po, sige po. Sige po, Ma'am Julie Lynn, at kami po ay kukontakin namin kayo, ma'am.
Sige po, ma'am. Sige po, sige po.
Makikipag-coordinate po yung staff namin para ma-schedule po kung kailan kayo maaari ulit mag-usap na dalawa.
Sige po, sige po, sige po.
Maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon, Ma'am Julie Lynn.
Salamat po.
Salamat po.
Apo, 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 apo.
At ingat po kayo.
Apo.
Ma'am Julian, ganito. Huwag naman nating sabihin na sana kayo na lang ang kung ano man yung nabanggit nyo kanina.
Dahil hindi naman nadadaan.
Ma'am, ma'am, kahit gaano po kasakit ang narinig natin, naranasan natin, hindi po natin dapat wini-wish sa kahit kanino, in fact, lalong-lalo na sa sarili mong magulang, na sila yung dapat na namatay.
Ma'am, makinig ka muna po kay attorney. Opo.
Hindi po ganun, ma'am. Okay? Kahit sa inyo pa yan, kahit sa kapatid nyo yan, tita, lolo, o kung kanino man ang tao, no one deserves that. Okay? Hindi po tayo ganun. Naiintindihan namin, ma'am, that you have major depression, as you said. Meron po kayong pinagdadaanan at kayo lang po ang nakakaintindi niyan, ma'am, dahil kayo po yung may katawan at may disorder na nararanasan. But we are trying our best to help you. We are trying our best na kayo po ay mapag-ayos sa inyong ina.
Mukhang hindi na. Ayoko na po.
Yes, ma'am. Ma'am, kayo po ay mag-ina at the end of the day.
Ayoko na po.
Okay?
Nay, kahit kailan. Nay, ano po, nung na-admit nga po ako eh.
Ma'am, ito na nga. Kasi ang concern mo naman is gamot, pagpapalaboratorio. Shari, kung saan mag-hospital si ma'am, siguro mag-contact tayo sa PGH, I guess, or sa East Avenue.
Yes, opo.
Tutulungan namin kayo, ma'am. Huwag niyo na pong isipin yun. Nabanggit niyo kanina na kayo po ay na-admit sa PGH. Tutulungan namin kayo na magpalaboratorio po ulit.
Ang akin lang gusto ko lang rin, di ba, magpaliwanag sa mga sinabi ng mama ko.
Sige po.
Nung na-admit ako, hindi man lang niya naisip na umuwi kahit yung mga tita ko.
Mga pinapauwi siya dahil nga sa kalagayan ko noon.
Ma'am, wala na si Ma'am Julie Lynn to defend herself now, but I,
Opo, pero pinapaliwanag ko lang po ko yung side ko rin po.
yes ma'am, naintindihan ko, but at the same time, intindihin niyo po, OFW po ang nanay ninyo.
Opo, opo. At alam ko kaya hindi po siya umuwi para rin po masuportahan din ako sa ospital.
At hindi po, tama, tama.
Pero iba rin naman po ang isang pag-aaruga or makita man lang yung isang ina.
Tama din kayo, ma'am.
Habang nasa paghihirap ako, binutasan ako sa leeg na parang dinadialysis ako. Ilang turok ako. Ilang beses ang hirap at tiis ko sa sakit ko. Tapos etong recently lang, nung na-admit ako ng April to June, tumatawag ako sa kanya habang dumadaing ako sa sakit. Ano sabi niya? Huwag kang tumawag.
Ma'am,
Oh.
Okay, meron pa.
siguro, Shari.
Parang ang nangyayari na lang kasi para maging mabuting ina, pera-pera na lang at magbigay ng luho namin. Yun na lang eh.
Yan yung...
Para maging isang mabuting ina, siya na lang naman ang magiging tama dito.
Okay. Sige po, Ma'am Julian, papag-usapin namin kayo ni Ma'am Julian sa kabilang studio.
Mm.
Okay? Sige.